Hi guys! Welcome back to our channel. Today is
Huwag sobrang lapit ah.
October twenty-nine, twenty twenty-three. Pero ipopost natin to or i-upload natin sa YouTube ay bukas, October thirty. Ayan. So, andito po tayo sa farmers. Ayan. Dahil mag-o-October, October naman, November one. So, kaya siguro naglalabasan yung mga ganitong flowers. So, magkano kaya yung mga ganito? Ayan. Ayan, meron pa doon. Busy si nanay. Nahihiya akong magtanong. Pag ganyan ka-busy. Dito rin naman, walang tao. Ah, ayan. Pero customer yan. Ayan si kuya. Meron pala. Ayan. May taxi po. Nakakapasok kasi yung mga sasakyan dito. Ang ganda naman ito. Magkano po ganito, ate?
seven hundred.
Anong pangalan niya?
Doña Luz.
Doña Luz? Ah, ganda niya, no? Ang laki na rin niya naman kasi. Doña Luz, seven hundred. Ayan. May mga ano pa. Si Doña Luz. Tingin tayo sa iba. Ang laki na ng ano, variegated na talisay, oh. Malaki na rin yung ano. Ayan. Timbana.
Yes, ma'am. Alam niya.
Magkano po itong variegated talisay?
thirty, forty po yung malaki.
forty thousand.
Mm-mm.
Ang laki niya na kasi. Itong mga ano po, money tree?
one fifty po.
one fifty. Ito, Papua ba pangalan po nito?
Mm-mm.
Magkano po?
one fifty.
one fifty. Ayan. Ang ganda naman itong mga ano, bulaklak.
Ayan, oh. Ayan, ang dami nila. Busy si ate. Ano ba yan? Parang nakakahiya naman. Mamaya pag ano niya, tatanungin natin. May sasakyan na naman. Ayan, oh. Tabi tayo. Ate, magkano yung yellow?
two fifty lang, ma'am.
two fifty. Pare-pareho po sila ng price?
Opo, yung pong maliit na nasa harapan niyo ang two hundred. Yan pong naka-agrikultura.
Ah, itong naka-agrikultura, two hundred.
Opo.
Maliit. Yung malaki, three hundred. Ayan, ang ganda. Pati yung orange, oh, yung pink.
Pili na, ma'am. Para mas lalong maganda.
<laughs> Oo nga po eh.
<laughs> Tawa si ma'am. <laughs>
Magkano po itong ano, mga aglaw?
three fifty only. <laughs>
three fifty only. Ayan. Itong pothos po.
Sa photos, ganon din. Kasi siya ay si Marble.
Oo nga, maganda. Yung super white niyo po.
Sing ganda natin dalawa. Same price, three fifty only.
three fifty.
<laughs>
Ay, ang ganda po nun.
Paso, ay naku, paano ka naman natin makakapasok? Ay sarado.
Okay lang po. Yung sa malaking pot, ang laki.
Sa malaking paso na puti.
Opo. Nasa white pot. Ano yan?
Si Dracaena, Anita.
Ang ganda niya.
one five only.
one five. Ayan. Itong malaking money tree po.
Yan.
Ayan o.
three five.
three five. Ah. Itong nasa black.
Si ponytail, six hundred lang yan ate.
Ah.
Kere-kere, bumbum mo yan. <laughs>
six hundred. Ang ganda. Ito maganda.
Ano yan ang maganda ka nagpapula?
Andito nasa harap.
Ay, oo. Mas lalong maganda yan kasi maharlika. <laughs> Yes.
Ah, Maharlika. Magkano po ganyan?
twenty K.
Uy, twenty K to.
Hmm, tingnan mo, sabi ko na sa iyo, maharlika.
twenty K. Grabe siya. <laughs>
Ba, ayun daw rostrata ah. Ito, mura-mura ito.
Yan.
ten thousand.
ten thousand.
<laughs>
Ponytail din yan.
Ah, tingnan mo, ang galing ni ate.
Eh, sinabi mo na kasi itong katabi ako. Hinulaan ko na lang din.
Ah.
Ponytail din yan.
Mm.
<laughs> Ah, yoka.
Ito kasi yoka.
Ito nga mas maliit yung ano niya. Dahon. Pero maganda, nakaganon. No?
Ang mahal dyan yung puno, para singkamas ganun.
Ah.
Lalaki ba?
Ah, okay.
Nabilog, tapos ganyan, malaki. Oh, boys, okay na ba yan?
Opo. Kay ate pala lahat yan.
Ready for display na.
<laughs> Ito po ate, magkano?
Yan, mura din lang yan. Si Golden Imperial, four hundred.
four hundred Golden Imperial.
Mm-mm.
Mabenta ata ngayon bulaklak.
Mabenta mga flower. Madami kasing bubuyog.
Kasi marami, ano na, mag-uundas.
Maraming mga bubuyog.
<laughs> Ayan.
Mas dumaan ka lang para naman kami makapag-display na.
Oo.
Please. Abutin kami ng bagyo sa langit.
Please. Oo nga, para ano. Thank you po ate. Maganda din yun. Ano, parang ano siya?
Likwala, pamaypay.
Ah, ligwala. Akala, likwala.
Likwala. Oo.
Parang ano, oo, parang hawig siya dun sa ano, sa, sino nga yung halaman na yun?
Parang pamaypay. Yan.
Ayan. Sige po.
Nabilang na ba?
Thank you po.
Sige.
Ayan, busy sila. Busy.
Hoy, kumaway ka sa camera. Ayun o, ayun o.
Hoy pa.
Dadalhin doon sa A B S C B N.
Pano panoorin mo to ah.
Hi, ate. Oh, ilan na, kuya?
Ang laki ng paso oh.
five, six, seven, eight,
Tapos punta tayo doon mamaya. May mga ano na doon, yung mga display ng mga pang Christmas. Singit natin, silip tayo doon. Ito oh. Brasiliana Plants Garden. Punta na rin kayo dito.
Ayan, oh.
Actually, yung kay ate na mabait, katabi. Katabi sila.
Ang gusto ko bang isa kanina? Ano? five thousand.
Uy, may tao pala.
Magkano dito?
Uy, five thousand daw yun. Tingnan natin kung ano yung five thousand na halaman. Ito. Ito ata.
Kailangan maghukay, kailangan mo lang ng paso. Bumili ka na rin ng... May paso naman.